Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw. Demand letters natalana ipanagtag sa mga tenant sa Manokan Country para magbiya na sila sa ila nga mga pwesto. May report si Nico Delfin.
27 ka mga tenant sa Manokan Country ang isyuhan sang notice to vacate kag notice to pay sang City Legal Office sang Bacolod sumugod sa buwas. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., kabahin ini sang tikang matapos nga nagligwat ang desisyon sa mga tenants nga indi luyag magsaylo sa natukod nga temporary facility sang SM Prime Holdings Incorporated. Sa parking area sang mall nga yara lang sa atubang sang Manukan ang pasilidad nga libre nga ipagamit sa mga tenants sa tion nga suguran na sang SMPHI ang pag-demolish sang daan nga Manukan para sa development project sini sa reclamation area.
Pero may isa na na hindi niya magsaylo temporary, but is willing, Mayor, na masaylo ya kon permanent na gid ang structure. Ti may iban man na, amo gani nag-ano ko kay Councilor Flor, na ma-meeting kami tanan sa Manukan na mga stall owners kung sin-o gid ya ang sigurado na magsaylo. Kay may mga permits pa sila na igawaron.
Indi mahangpan ni Mayor Albee Benitez nga dungan sa pagkambyo sang desisyon sa mga tenants ang ginpadala man sini nga demand antes pa man sila magbiya sa ginaarkilahan nga baligyaan.
Ti, sila na pangitaan ko na sila sa lugar nga pakay-o nila mga stalls, pakay-o nila ano, and all those things. So, siling ko, it's, <laughs> nami tani kung if we were discussing it early on. Kay subong nagkay-o ng SM, ginpakay-o na na on the premise nga okay na to sila. Suddenly, mahambal sila, gamay. Hindi sila. Hindi, sige ko, kung hindi, kung gamay gani, I will find a space to expand it.
So, attorney,
Pero niya, sobra na yun. This is enough.
Sa 27 ka mga tenants, 15 lang ang sarang tugutan nga magsaylo sa temporaryo nga Manukan. Ang 12 ang nagapabilin nga wala pa nakabayad sang utang sa syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros.